And so, what's up mga kasilip? It's me again, your friend, your kasilip, Kasilip Alexander, and welcome to the lockdown episode of my channel. And since it is lockdown at hindi pa tayo nakakabalik sa ating trabaho, magsishare muna po ako sa inyo ng mga bagay-bagay na may kaugnayan sa ating trabaho, kagaya ng pagtali ng lubid at pag-splice ng lubid. Ano nga ba ang splicing? Ito ang splicing. Ito ay isa sa mga example ng splicing, mga kasilip. See? So, for this video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng ganitong klaseng splice. Yan. Ano yung splice? Yan yung splice mga kasilip. Okay, saan ba ito ginagamit? Maaari po itong gamitin upang hawakan. Halimbawa, may mga alaga kayong aso, pwede nyo itong hawakan. Yan. May eye kayo, pwedeng pangsabit. <laughs> Yan, pwede <laughs> rin po ganyan mga kasilip, pero hindi siya makakasakit. And so, this is the eye splice. Eye splice po ang tawag dito. Ayan. Kuha sa pangalang eye. Ayan, kinuha sa pangalang eye na eye. Ayan, eye splice kasi hugis mata. By the way mga kasilip, yan, kadalasan ginagamit ito sa mga maliliit na bangka, maliliit na barko. Kung halimbawa itatali mo siya sa isang beach. Ano ba yung beach? Yan yung makikita nyong sinasabitan ng tali sa barko. O sa bollard, o yung bollard, yun naman yung mga tinatalian sa puerto. Yung mga bilog doon na sinasabitan, ganyan. Yan ang purpose ng eye splice. At maaari din itong maging tulong sa mga kasilip natin sa kanilang mga pang-araw-araw na gawain sa kanilang mga bahay-bahay. Yan. So, instead na gawing bowline, kagaya ng tinuro ko na nakaraang video, yan, gawa na lang kayo ng eye splice kung may time lang naman kayo. Yan, ang eye splice. Ang hawak natin ngayon ay lubid. Lubid na gawa sa nylon fiber. So, nylon fiber ay medyo makunat siya. Makunat, kaya medyo mahirap siyang splice. Well, anyways, kung hindi naman kayo nagmamadali, kaya nyo siyang gawin dahan-dahan lamang. So guys, yan, ito. Para to sa mga kasilip nating nag-aaral ng maritime. Karamihan dyan sa kanila ay nag-aaral kung paano mag-splice. Required po ito ng mga eskwelahan kasama sa curriculum na mag-aral sa seamanship ng paglubid. Yan. Although sa barko, bibihira din naman ng gawin ito kasi may mga ready-made ng mga mooring ropes at mga iba pang mga gamit doon sa barko. Isa na natin kung paano gawin ang eye splice. Sundan nyo ako. Tara!
So guys, umpisa na natin. Eto siya ngayon. Bali, unang ginawa ko, hiniwa-hiwalay ko muna siya. Siyempre, bago natin siya mai-splice. Hiniwa-hiwalay ko. Bali, ito nga palang nylon rope na to ay 3 strands. 3 strands. Tatlong strands. Ito yung isa sa pinakamahalagang gawin natin sa pag-umpisa, sa pag-splice. Kailangan alam natin yung gitna, yung una nating ipapasok, yung pangalawa at pangatlo. Bali, sa kasong ito, yung itim na tape ang aking huling ipapasok. Bali, yan mga guys, tingnan nyo, ilalapat ko siya at iiwas ko yung dalawang strands para hindi ako malito. Yan, tatansyahin ko muna kung saan ko siya ipapasok. Yan, dyan natin siya ipapasok. So yan, meron na tayong napiling lugar kung saan ipapasok. Matigas siya kasi nylon rope, kaya kailangan nating konting puwersa para mabuka yung entrada niya. Ayan, meron na tayong entrada. Ipapasok na natin yung una, which is yung nasa gitna ng tatlong strand. Yan na, nakapasok na. So, after nakapasok, yan, tingnan nyo, observe mga kasilip. Tingnan nyo yung posisyon niya. Yan yung posisyon niya mga kasilip. Yan, kailangan tandaan nyo yung unang pasok tsaka yung susunod. Ito yung pinakamahalaga mga kasilip. This is the most important. Kasi pagka nakapag-umpisa ka ng mali, mali na rin po yung mga susunod pang pasok mo. Malilito ka na. Yan, yan yung una. Yan, tingnan nyo maigi mga kasilip. Yan, medyo tatagalan ko ng kaunti dito kasi ito yung pinakamahalaga. So ito, yung pangalawa, pangatlo. Ito yung pangalawa. Yan si pangalawang strands. Tandaan nyo, yan, almost parallel siya dun sa unang pinasok mo, di ba? Yan, hatakin mo siya. So ayan, naipasok na natin yung una, yung unang strand. So, proceed na tayo sa pangalawa. Sundan nyo mga kasilip. Yan, sundan nyo. Tandaan, ang pinakamahalagang pasok ay ang una, pangalawa at pangatlo. Yang unang pasok ng tatlong strands na yan. Kasi once na magkamali ka dyan, kasilip, mali ka na. Ayan, tandaan nyo, yan yung unang pasok natin. Susunod na ipapasok natin ay ganito. Yan, tandaan nyo mga kasilip ha. Yan, hanapin nyo sa bandang ilalim, dito sa bandang kanan. Yan. Sa bandang kanan ng pasok, bandang ilalim na kanan. Ayan. So, ayan mga kasilip, yan yung pangalawang strand na ipasok na natin. So, yun. Mahalagang tama yung pasok ng pangalawang strands na yan. Kasi karamihan mga kasilip, hindi lang ako, pati yung mga kasamahan ko sa trabaho, nalilito rin sa unang pasok na yan. Yan, almost parallel, di ba? Almost parallel, then opposite yung pasok niya. Instead na pababa, ayan, paakyat siya. Isa pa para hindi tayo malito, kasilip, kasi ito yung pinakamahalagang pasok sa pag-splicing. Yan, si pangalawang strands. Yan.
Instead na paganyan, ang pangalawang strand natin, yan yung pangalawang strand natin, ilalagay natin sa bandang ilalim. Yan, bandang ilalim sa kanan. Yan, yung strand na yan, yung sa may main line, dyan natin ipapasok paakyat. Alright, sige, medyo matigas to kasi nylon rope kasi mga kasilip. Yan, so naipasok na natin yung pangalawa. Okay na, naipasok na natin. Yan, na pangalawa, naipasok natin siya, yung pangalawa. So, ang susunod na gagawin ay ikutin natin pakaliwa. Yan, ikutin natin pakaliwa yung buong lubid. Yan. So, naiporma na natin pakaliwa yung lubid. Yan, kasi ipapasok na natin yung pangatlo. Yung pangatlong strand. Yan, tandaan, ito yung unang strand ha. Pakitingnan po yung direksyon niya kung saan siya papunta. Yan, bali dito po siya ipinasok yung unang strand. Tandaan, dadaan-daanin ko po dito kasi dito po yung pinaka-crucial mga kasilip. Pagka nagkamali tayo dito, mali na lahat ng gagawin natin. Iyan, oh, tingnan nyo. Oh. Instead na sundan ko yung linyada niya, yan, dito ako papasok, i-skip ako ng isang lubid, di ba? Tingnan nyo, umiskip ako ng isang lubid, doon ko siya ipinasok. Yan, doon sa pinasukan ng unang strand, nag-skip ako. In-skip ko yung pinasukan niyang lubid, doon ko pinasok yung pangatlong strand. So, ayun na yung pangatlong strand sa mga kasilip. Reminder nga pala mga kasilip, sa pag-splice, huwag yung masyadong ikot-ikutin yung lubid nyo para hindi kayo malito. Especially pagka nasa trabaho kasi, wala na tayong time para kumuha ng tape, ng electrical tape. So, talagang kailangan nakaposisyon lang yung ating lubid para hindi tayo malito. Yan, pag ganyan, kunwari, pag ganito yung position. Yan, ito yung unang strand. Una, pangalawang strand, at pangatlong strand. Okay na, so successful. Ganyan na yung itsura niya mga kasilip. Ayan, yung unang strand, yung pangalawang strand, at pangatlong strand. And since naipasok na natin yung tatlong strands na yan, ang mga susunod nating gagawin kasilip, mabilis na lang. Kaya sundan nyo na lang ang video hanggang sa matapos. Huwag nyo puputulin para makita nyo yung resulta ng ating gagawin. Okay mga kasilip, kung makikita nyo, ito yung unang strand na ipinasok natin kanina. Kung alin yung unang strand na pinasok natin kanina, yun din ang unang ipapasok natin dito sa pangalawang stage ng ating splicing. Yan, tingnan nyo. Ngayon ay mag-string skipping na tayo. Yan, bagong terminology. String skipping. Yan, skip ka lang ng isang strand, kaibigan. Yan, mga kaibigan, mga guys. Bali, skip ka ng isang strand, dun mo siya ipasok yung unang strand.
Yung unang strand. Ang pangalawang strand, ganon din yung gagawin mo. Punta ka sa iyong kanan. Yan. Turn to your right side. Yan. Yung side na yan. Pailalim, paakyat. Yan. Sunod-sunod na po yan. Yan yung pangalawang strand. Pag naipasok nyo na yung yan, dire-diretso na po. Ganong procedure, paulit-ulit. Yan. Pasok na natin, guys. Yan. Dire-diretso na yan. So, yan. Ipasok na natin pangalawang strand. So, sa pangatlo, gaya ng sinabi ko kanina, i-turn lang ninyo yung lubid ulit, papunta sa inyong kaliwa naman. Yan, higpitan muna natin yan. Papunta sa kaliwa. Yan, isa, dalawa. Nakapasok na yung dalawang strand. I-turn nyo pakaliwa yung inyong lubid para naman sa pangatlong strand. Yan, oh, papakita natin. Yan. Yan yung pangatlong strand. Pag naipasok nyo na yan, dire-diretso na yan mga kasilip. Ayan, naipasok na, dire-diretso na. And so, sa mga kasilip na hindi pa nakakapag-subscribe, guys, please click like and subscribe button para po may update ko kayo sa mga bago pang videos na i-share ko. Yan na yung pangalawang strand, naipasok na natin. So, sa pangatlo, ayun nga, inikot natin papuntang kaliwa. Ito na yung pangatlong strands. Dito natin siya ipapasok. Skip natin tong isang string na to or isang strand. Yan, gaya na sinabi ko kanina, ikot lang pakaliwa para makuha niyo yung pangatlong strand. Kung alin yung unang pinasok, yan yung una, yung pangalawa, yung pangalawa, at yung pangatlo, yun din yung pangatlong ipapasok nyo. Sequence lang po, pasunod-sunod mga kasilip. Yan, tingnan nyo yung papasukan natin. Gagawa tayo ng entrada dyan. Yan, para may pasok yung pangatlong or pangatlong strands. Yan na, so meron na tayong dalawang stage completed na. So ang mga susunod mga kasilip, dire-diretso na. Ganun na ganun na rin lang yung gagawin. Una, pangalawa, pangatlo. Tandaan nyo lang, yung unang pinasok nyo, yun yung unang ipapasok nyo rin sa sunod, tsaka yung pangalawa at yung pangatlo.
Ayan, so mga kasilip, ayan na yung ating partially finished eye splice. Yan, tandaan nyo, yung mga pasok natin, pantay-pantay, ilapag natin. Yan yung itsura niya mga kasilip kapag hindi pa siya tapos. So anyways guys, bali option nyo yan, choice nyo kung gusto nyong putulin dyan o kung gusto nyong ituloy pa yung pag-splice nyo para mas mahaba, para mas makapit yung kapit nung splice nyo. So ayan, itutuloy na natin mga kasilip hanggang matapos. So stay tuned lang sa video natin para makita nyo yung resulta ng ating ginawa ngayong araw na ito. And so kasilip, eto na siya, malapit na matapos yung ating eye splice. Yan, ipapasok na lang natin yung mga huling strands. Ipapantay lang natin yung dulo para magandang tingnan, para hindi na tayo puputol. Ayan yung unang strand. Again, unang strand. Yan, unang strand. Pangalawa, pasok natin sa ilalim. Kagaya ng sinabi ko kanina sa ating tutorial sa umpisa. Ayan, ipasok natin sa ilalim. Alright, pakapasok natin. Kung ano yung huling pinasok natin kanina sa ating umpisa, yun din yung kahuli-huli ang ipapasok natin sa kahuli-huli ang stage na ating eye splice. Oh, yes, ito yung ating last na strand na ipapasok, yung itim. So, ayan na guys, yan na yung ating eye splice.
And so that's it for today's video, mga kasilip, mga kaibigan. Ito na yung ating eye splice. Maraming maraming salamat po sa mga nanood at natuto. Sana po may natutunan kayo ngayong araw na ito sa ating vlog na ginawa, sa ating lockdown episode dito sa ating channel. Guys, ito na yung eye splice na ginawa natin. Pwedeng pwede na siyang gamitin anywhere, everywhere. Yan, maraming salamat. Bye-bye!